Dito sa probinsya tuwing tag-araw o tag-init, namumunga ng sagana ang puno ng langka. Hindi lang ito basta-basta prutas. Pwede din itong gawing gulay o gulayin. Tulad ng lulutuin natin ngayon. Karaniwang makikita sa mga bakuran ng mga bahay dito sa probinsya. Sa sobrang pangkaraniwan, minsan pinapabayaan na lang. Yung iba hindi maiiwasang mabulok na lang. Pinapasok ng uod ang loob ng prutas. At syempre kung mahinayangin ka, hindi mo ito pahihintulutang mangyari sa'yo. Kaya siguro yung mga naunang henerasyon o yung mga lolo at lola natin nakaisip na lutuin ito at gawing ulam. Simpleng mga ingredients ang kailangan sa simpleng lutuin ito.
Hindi din yun, tulungan.
At simpleng pamamaraan lang din ang kailangan para makagawa ka ng ulam na to.
Kaya ulit.
Kagalugong. Tapos yung langka.
Buhat ng kita'y makita, nadama ang pagsinta ng puso kong nagdurusa.
Araw, party na.
Giliw ko, maawa ka, huwag mo sanang pahirapan puso kong nagdaramdam.
Yan.
Pagkat magpakailanman ikaw ang tunay kong mahal.
Parang sinukat.
Ano, langka na yan.
Ay, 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 pag-ibig, pag pumasok sa puso ay maligalig.
Kailangan ko na
Ay, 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 hanggang langit ang pangako ng
yan.
Takpay!
Tulog na eh.
Hey. Apakangas.
Dito sa probinsya namin sa Laguna, lalo na dito sa bayan namin sa Nagcarlan, paboritong kainin to tuwing summer. Dinadala to kadalasan sa mga swimmingan, sa mga picnic, at kahit sa simpleng salo-salo lang sa bahay. Naging parte na ng kabataan namin ang pagkain ito.
Ayos.
Minana pa namin sa mga lolo't lola namin ang pamamaraan at estilo ng pagluluto nito. Kaya nakakatuwa ring isipin na kahit hanggang ngayon, buhay at nananatili pa rin yung recipe ng pagkain ito.
Ah, pala.
Simple, hindi komplikado at syempre, masarap.